So, pi-flex natin yung mga tinanim natin, guys. Bali, 2 linggo na sila ngayon. Ito, guys, may namatay siyang dalawang branches. Ito, buhay naman. Ayan, may dahon siya. Ito. Ayan, guys, oh. Dalawa, patay. Di mo na mape-perfect yan. Minsan may mamamatay. Ito, isa dito. So, pero halos buhay na sila. Ito naman, mga sanga lang yan, guys. Maliliit. Ito, buhay na to, guys. Ito yung money tree na galing sa Rayat kay Pareng Glenn, tito ni RB. Yung may koi fish. Sila Sas Fabrication. Ito. Yun. Ito, guys, oh. Patay na to, guys. So, puputulin na natin dito, guys. Patay na yan. Dito, isa. Ito, guys, oh. Kailan lang lanta, pero ngayon buhay na sila, guys, oh. Ito rin, buhay na siya, guys. Ito, walang namatay dito. Ito yung caricature plant. Zebra. So ito, tatanim natin to, guys. Dito sa pinaglagyan ng money plant. Dito natin lalagay. So paano, guys? Hanggang dito muna itong mayana.